Medyo late na nga itong aking video pero sige, i-upload pa din natin yung mga kaganapan sa opening ng Mommy Ju na inattendan namin last week. At yes mga mare, may physical store na ang Mommy Ju kaya congrats dito kay Mami Johanna. At alam nyo ba, sobrang suki din ako ng kanilang mga damit. Bukod kasi sa magaganda talaga yung mga OOTD nila, eh magaganda din yung mga angels nila dito at syempre yung mga may-ari. Nung nag-invite nga si Mommy Ju, aba, umoo talaga ako na pupunta at minake sure ko na wala kaming ibang pupuntahan nitong araw na to at syempre kailangan nating sumuport kay Mommy Ju at saka kay Abby. Bali si Abby ang business partner dito ni Mommy Ju at grabe napakabait din nito at napakaganda. Minsan nga kahit alam ko naman na hindi bagay sa akin yung damit, eh talagang napapa-check out ako. Syempre nakakatawa din yung kapwa mo mami, eh nakikita mong successful katulad nito, may sarili na silang store tapos sobrang hands-on pa nila dito. Minimalist lang yung store nila, maluwag, makakapamili ka ng maayos at ultimo yung hanger mga mare na pwede namang plain lang ay pinakustomize pa nila sa ibang bansa. Pagkatapos nga ng blessing, heto at naghanap-hanap na ako ng mga ibubudol ko sa aking sarili. Yung iba nga na naka-display dito ay meron na ako at na-order ko na nga before sila mag-opening dahil gustong-gusto ko na nga talagang bilhin. Located nga pala ang kanilang store dito sa Las Piñas at yes mga mare, tumatanggap sila ng mga online orders. Kaya kung meron kayong nakitang magandang mga damit dito, i-message nyo lang yung FB page or IG page ng Mommy Ju at pwedeng-pwede na yung i-deliver sa inyo. Magaganda yung tops nila dito from Bangkok. Meron din silang trousers, shorts, mga long sleeve at mga co-ord. Ang ganda nga ng mga knitted co-ords nila dito mga mare. Tapos sobrang neutral lang ng mga colors na available dito. Eh yun lang din naman yung mga gusto natin ngayon, yung mga neutral at saka yung mga plain colors lang. At hindi lang ako ang nabudol dito, Diyos ko, si Mami Abby ang daming chinek out. Andito din si Doki Farah, si Mami Kyra, Mami Shiny, Mami Liza, at nandito din si Mami Eli. Medyo nahuli lang siya. O diba, kami-kami lang din minsan ang nagbubudulan, pero syempre andito talaga kami para suportahan si Mommy Ju at saka si Abby sa kanilang bagong business. Nagbigay nga din pala sila ng giveaway at medyo konting pampalubag loob dahil napadami nga yung check out namin heto at kumain kami dito sa labas. Ang sarap ng grazing table mga mare, Diyos ko, ang ingay-ingay namin nila Mami Shiny dito. Basta pagkain kasi ang pinag-uusapan, talaga namang nagkakasundo kami. Bago din nga pala magdilim, eh nag-live selling kami dito mga mare, napanood nyo ba kami? Diyos ko, ang ingay-ingay ko daw dito. Heto nga ang long sleeve na binili namin, eh sinuot na talaga namin at mukha na talaga kami nitong mga nag-o-office. Ang ganda kasi ng tela niya mga mare, kaya nabudol ako at dalawa talaga ang nabili kong ganitong long sleeve. O diba, medyo nakakapeke pa dahil nung tinak-in ko eh parang ang payat ko tignan. Napaka-comfy kasi ng damit mga mare at sure ako na masusuot ko ito lagi dahil ganito din naman yung mga gusto ko. After nga namin mag-live selling heto at pauwi na din kami. And thank you nga pala kay Mommy Ju at Abby sa pambubudol sa amin dito sa store nyo. Diyos ko, napakadami naming nabili. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!